Sa bawat religion, may isang moment na halos ikawasak ng movement. At para sa LDS Church, yun ay ang araw na namatay si Joseph Smith na founder. Pagkatapos niyang mamatay, nagkaroon ng pinakamalaking power struggle sa buong Mormon history. Pero kung tatanungin mo ang modern LDS Church ngayon, sasabihin nila na smooth ang succession, clear ang authority, or the Lord guided the transition. Pero totoo ba to? O isa pa itong maingat na inayos na myth, istoryang binuo decades later para pagtakpan ang tunay na kaguluhan, politika at agawan ng kapangyarihan na nangyari noong 1844? Ngayon, pag-usapan natin ang uncensored truth ng Mormon Succession Crisis at bakit ang sinasabing smooth na transition ay kabaliktaran ng nangyari. Una sa lahat, kailangan natin maintindihan, walang iniwang malinaw na rule si Joseph Smith kung sino ang papalit sa kanya. Walang written revelation, walang succession document, walang instruction sa Doctrine and Covenants na nagsasabing kapag namatay si Joseph Smith, 12 apostles ang papalit, or si Sidney Rigdon ang kahalili, or lineal succession, isang Smith member ng or isang family member ng Smith. Wala. At dahil doon, nung mamatay si Joseph, ang church ay parang barko na biglang nawala ng kapitan, habang surrounded ng maraming taong gustong maging kapitan. Kaya pagkatapos na mamatay si Joseph Smith, nagsimula ang agawan sa leadership. At ito ang naging timeline. Una, si Sidney Rigdon nag-claim na dapat siya ang guardian ng church. Siya ang nagsasabing member siya ng First Presidency kaya dapat siya ang pumalit. And then kumontra si Brigham Young, sinabi hindi, ang 12 apostles ang may keys, kaya dapat ang 12 ang papalit. Kaya nagkaroon ng vote pero hindi documented, walang tally, walang clear count. And then here comes James Strang. Nagpakita or may dala ng letter of appointment na galing daw kay Joseph Smith na nagsasabing siya ang kapalit ni Joseph Smith. Kaya sumama sa kanya ang maraming members, mga apostles and other witnesses katulad ni Martin Harris. And then si William Smith, kapatid ni Joseph Smith, nagsabi na dapat lineal succession, Smith bloodline. And then si Lyman Wight ang nagsabi na, which is apostles, na tumangging sumama kay Brigham Young, nag-migrate sa Texas kasama ang grupo niya. And then si Joseph Smith III, ang anak ni Joseph Smith, na sinasabi ng RLDS members na si Joseph Smith III ang tunay na successor ni Joseph Smith. Siya ang naging leader ng RLDS na ngayon ay Community of Christ. Kung smooth ang succession, bakit ganito karami ang nag-claim? At bakit napakarami ring sumama sa bawat isa?
Ang opisyal na LDS narrative ay nagsasabing the succession after Joseph Smith was clear and miraculous. The Lord chose Brigham Young. Pero ang historical record at testimony ng mismong early church members ay nagsasabing kabaliktaran nito. Walang kahit isang written revelation na nagsasabing si Brigham Young ang kahalili ni Joseph Smith. Wala, zero, nada. At ito ang pinaka-problematic. Ang church na obsessed sa revelation at commandments ay walang iniwang dokumento mula kay Joseph Smith kung sino ang dapat pumalit sa kanya. Kung ang Diyos ay kayang magbigay ng dozens of revelation tungkol sa kung paano magtayo ng storehouse, kung paano magtayo ng printing press, kung magkano ang dapat tithing, kung sino ang dapat magtrabaho sa Kirtland Temple, bakit walang revelation tungkol sa pinakamahalagang transition sa history ng church? Ang Section 107 at Section 124 ng Doctrine and Covenants ay magka-contradiction at pwedeng gamitin ng kahit sinong claimant. Ang LDS Church nag-claim na ang 12 ang may hawak ng keys. Pero tingnan natin mismo sa scripture. Section 107 sinasabi na equal ang authority ng First Presidency, High Council at 12. Hindi sinabing iisang group ang dapat pumalit kapag namatay si Joseph Smith. Sa Section 124 naman sinasabi na ang First Presidency ang highest authority, hindi ang 12. Resulta, parehong verses kayang gamitin ng iba't ibang leaders para patunayan na sila ang may authority. Kaya ang nangyari, ginamit ni Sidney Rigdon ang Section 124 para patunayan na siya ang dapat kapalit ni Joseph Smith, First Presidency. Ginamit ni Brigham Young ang Section 107 na nagsasabing equal ang councils. Sila ang natira, kaya sila ang dapat pumalit. Ginamit ni James Strang ang Section 28 na nagsabing prophet must be appointed by revelations. In short, walang solid rule, kaya nag-away-away sila lahat. Sa katunayan, dinaya ang August 8, 1844. Ang sinasabi nila, majority vote ay kay Brigham Young daw. Ito ang totoong nangyari. Based on the original Nauvoo Journal entries, ang meeting na yon ay hindi announced sa lahat. Ang karamihan ng taong dumalo ay followers ng 12 dahil sila ang may access sa pulpit at public communication. Hindi recorded kung sino ang allowed at hindi allowed bumoto. Walang written ballot, walang tally, walang minutes na nagsasabing majority ay 70 to 80%. Walang malinaw na account ng exact na bilang ng boto.
And then ang mga taong sumuporta kay Sidney Rigdon ay tinawag na apostates, pinatalsik, hinaras. In some cases, physically threatened. This wasn't a peaceful democratic divine vote. This was a power grab using control over the pulpit, newspapers, and militia presence. Kung smooth yan, bakit maraming testimonies ang nagsasabing the apostles intimidated the saints? The vote was predetermined. The people were pressured. At bakit ang mismong asawa ni Joseph Smith na si Emma ay hindi sumuporta kay Brigham Young? Kung divine at smooth, bakit si Emma mismo hindi naniwala? Bakit ang daming prominent early Mormon leaders ang hindi sumama kay Brigham Young? Kung smooth at divine, dapat majority ng church leaders sumama sa kanya. Pero what happened? Hindi sumama kay Brigham Young si Emma Smith, si Joseph Smith III, Lucy Mack Smith, majority ng Smith family. And si Martin Harris, one of the Book of Mormon witnesses, David Whitmer, another witness, and some other apostles and more. Kung smooth and divine succession, bakit ang marami sa mga taong kilala, mismo si Joseph Smith, ay hindi naniwala kay Brigham Young? Isa pa, yung Transfiguration of Brigham Young, yung kwentong ito is invented later. Ito actually ang paborito ng kwento sa church na nag-transfigure daw si Brigham Young kaya naging kamukha ni Joseph Smith. Pero sa historical analysis, ipinapakita na no contemporary accounts in 1844 describing the miracle. The first mention appears years later after Brigham Young had secured full control in Utah. Multiple accounts contradict each other. Some say voice lang ang nagbago. Some say face ang nagbago. Some say wala naman silang napansin. Ang pinakamaagang credible record, 1892, almost 50 years after the event. That's not history. That's myth making. Kung tunay ang transfiguration, bakit walang immediate documentation? Bakit walang Nauvoo minutes? Bakit walang mention sa Nauvoo newspapers? Dahil ang kwento ay isinulat lang pagkalipas ng ilang dekada para magmukhang may basbas ng Diyos kahit huli na. Sa katunayan, si James Strang had more textual evidence than Brigham Young. And this is the biggest irony. Kung evidence ang labanan, mas malakas ang case ni James Strang. Dahil una, meron siyang letter from Joseph Smith. Forged or not, it existed. May claim of angelic ordination. Sumama sa kanya ang mga Book of Mormon witnesses. Sumama sa kanya ang maraming Nauvoo leaders. He produced new scriptures, which is the Book of the Law of the Lord. Ito ang uncomfortable fact. Mas malakas ang external claim ni Strang kaysa kay Young. Pero bakit nanalo si Brigham? Dahil sa control of Nauvoo, communication channels, and church asset, not revelations.
Kung inayos ng Diyos na maayos na succession sa church, bakit nagresulta ito sa pagkakaroon ng maraming magkakakumpetensyang simbahan sa Mormon? A divinely guided church should have a clear line of authority, right? Pero ang resulta ng LDS succession, maraming Mormon churches. Kung smooth at divine ang transition, bakit nag-produce ito ng one of the most fragmented religious splinters in American history? There is nothing smooth or divine about succession crisis. It was a political power vacuum, a church civil war. At ang nanalo ay yung may control, hindi revelation.